Ayan. Cultivate tayo ng, oh guys, oh. Tatanim ko to guys, oh. Yay! Tatanim natin. Yeah. Cultivate tayo ng, ano, ayan. Ayan. Tanim natin. Samantala. Tanim tayo. Patatas. Tanim natin patatas. Sili. Patatas. Patatas. Dito naman isa. Ito rin, oh, guys, oh. Susupang na. Yan. Yan. Tayo. Dito.
Ito po ah.
Tatanim natin.
Nilalagay ko sa
Hi! Tanim tayo. Yan, kagaya niya, no. Aalisin dito ang leeks. Aalisin ko, guys, oh. Ilipat ko dyan, oh. Yan. Ay, ano yan, oh. Habang nag-uulan-ulan.
Sobrang dinikit siya po sa gilid, dapat dito sa may gitna dito.
Habang, ano ito, nag-uulanan. Kasi, oh, sa ano lang siya nakalagay, eh. Sa balde. Ibababa ko siya.
Kaya pala ng mga konti eh, hindi na nilalagay sa halaman.
Itabi ko siya dyan, oh. Yan. Meron pa kasi yan dito isa, oh.
Sadyang binubulok ng mga yan yan.
Yan, mister ko, oh. Yan, tatanim daw. <laughs> Lalagay ng mga fertilizer. Tapos yung isa, ililipat ko rin, oh, tinan mo, oh.
Sabi eh.
Taba-taba niya, oh. Yan. Ay, wala na rin, eh, oh. Dito ko, ano rin to, pupuro na damo. Kasi nag-uulanan dito sa Amerika. Ayan, oh. Yan.
Uy, halaman yan eh.
Hindi, ah. Halaman ba to?
Oo.
Ano ba makainin mo?
Ha?
Paano mo makain yan? Eh, damo yan.
Hindi halaman yan eh.
Mag-ano muna tayo. Gagawa tayo ng ano.
Ay, tatanim tayo ng ano, ng leeks. Isa pang leeks. Ay. Kunin ko yan, ah. Ito. Kukunin ko to. Ilipat ko. Para lumago. Ay, ang lalim ata na ito. Yan. Ayan siya. Ayun. Ayan. Ayan, ah. Yun. Ayun, oh. Samang ugat. Ayan, oh. Lilipat ko siya. Dito. Dito, guys, oh. Lipat natin siya dito. Diba? Yan. Di, ano yan? Oh, tama. Yun. Yes. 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 Yan. Yan, diba? Para dumami. Leeks yan eh. Masarap yan sa mga tinulang manok, nilagang baka. Ayan. Diba? Okay. Yan. Dami, oh. Yan. Tapos kukunin natin mga damo. Tumutubo siya pag winter ito. Dumadami. Lagyan natin siya. Protection sa lamig. Diba? Oh. Dami. Tuwang-tuwa yung halaman nalipat. Marami ditong matanim, oh. Yan, nalipat ko na yung tatlong leeks na yan. Ay, dalawa lang.
Tingnan nyo guys ang apple, oh. Yan, walang dahon, di ba? Kasi winter. Malapit na mag-spring. Ayan, magkakadahon yan. Akala mo mga patay na, di ba? Yan, oh, hindi yan apple. Piras yan. Tamo, walang kadahon-dahon, oh. Ayun dun, oh, apple yun, oh. Yun, apple din yun. Tamo, walang kadahon-dahon. Ayan. Oh, lawak dito taniman ng mga kung ano-ano mga halaman pa na. Yan. Ayusin ko pa yan.